Kabilang si Susan sa mga tutol na mailibing sa libingan ng mga bayani si Ferdinand Marcos.
Totoo yun, merong Nutribun. Yung Nutribun kasi ginawa ni Imelda uh, para ipakain sa mga, lalo na sa public school, tapos may gatas doon, no?
Nag-imbita kami ng mga estudyante sa kolehiyo para pakinggan ang kwento ng buhay ni Susan at ng kanyang pamilya noong Martial Law.
Pero hindi naman nag-work yung
Sa labing siyam na estudyante, labindalawa ang naniniwalang dapat ilibing sa libingan ng mga bayani si Ferdinand Marcos.
Karapat dapat lang naman po siyang na ilibing doon sa mga kasama ng mga bayani dahil nakita naman po at na naranasan ng mga tao noon na ang dami niyang natulungan at ang dami niyang ginawa para dito sa bansa. Naging matapang siya.
Pito sa kanila ang may taliwas na opinyon.
Galit ako sa kanya kasi sana kung sa pamumuno niya, in- naging maayos, hindi naman kasi naging maayos yung Pilipinas.
Marami pong namatay kasi, so bilang parang sympathy po dun sa mga, kung isa po ako dun sa mga family nung mga nawala, namatayan, parang hindi po ako papayag na mailibing po siya dun sa, sa libingan ng mga bayani.
My role here today is uh, more to tell you a little more about martial law, no? Kung ano yung totoong nangyayari noon, kasi I lived through it. Anong alam niyo about martial law?
Yung pagbaba po ng batas na binigay ni Marcos po para po sa kapayapaan ng bansa.
Madaming namatay pero ang dami niya natulungan.
Maraming namamatay pero may naidudulot naman itong maganda para sa ating bansa.
Natapos ang unang termino ni Ferdinand Marcos noong nineteen sixty-nine. Tumakbo siya at muling nahalal na Pangulo.
Unang dumating si Marcos sa scene, nineteen sixty-five, he ran for president, no? First time niyang tumakbo. Very promising, very brilliant man with a beautiful wife. Pero by the end of his first term, nineteen sixty-nine yung susunod na elections, uh, medyo lumabo na siya, no? Nangdaya na siya. Kasi kung titignan yung history ng Pilipinas from World War Two, ang pinaka-fraudulent, ibig sabihin pinaka may pangdarayang eleksyon since World War Two. Kasi World War Two, doon pa lang naman tayo nagkaroon ng uh, kalayaan eh, from the Americans. So simula nung naging republika tayo, nineteen sixty-nine became the most dirty elections, no? Uh, because Marcos cheated.
Sinasabi po ng tatay ko, idolo niya daw po siya kasi po nung kabataan niya daw po, ano, yung mga bilihin daw po, mura lang. Sa piso, mada- sa piso po, baon niya po yun sa school, madami na daw po siyang mabibili.
Isa po siyang leader na gumagamit ng power na Ah, parang abu, ab- abuso po, parang ganun.
Kahit na naabuso niya yung power, nag, andun, andun po yung point na na bigyan niya ng magandang karangal ng Pilipinas. Di ba nga po sabi nga, pumangalawa daw po ang Pilipinas sa isa sa pinaka uh, mayamang bansa noong panahon ni Marcos.
Ayon sa pag-aaral na ginawa ng School of Economics ng University of the Philippines, Diliman, bumagsak ang ekonomiya ng bansa sa panahon ni dating Pangulong Marcos.
Ang ating growth rate ang pinakamababa sa Southeast Asia noong mga panahon na yon. Uh, so kung iisipin mo, paano ba ibig sabihin ng golden era?
Lumobo rin ang utang ng bansa mula halos anim na raang milyong dolyar noong nineteen sixty-six, umakyat ito sa halos tatlumpung bilyong dolyar noong nineteen eighty-six.
Una, puro corruption na nga.
Dahil marunong siya maggitara, magaling siyang kumanta.
Walang nakakaalam sa mga estudyanteng inimbitahan namin kung ano ang ibig sabihin ng salitang desaparecidos.
Desaparecidos? Hindi ko po alam.
Narinig ko, nakalimutan ko lang po yung ibig sabihin.
Hindi ko po alam.
Kagigising ko lang, paalis siya ng bahay. Dala-dala niya yung jacket niya, dala-dala niya notebook, ballpen. Tapos sabi niya, San, alis lang ako. Punta akong U P. Kain ako dito mamaya, magtira kayo ng pagkain. He was filing for graduation. October yan yung kanyang graduation. nineteen seventy-seven, October, that was the last time I saw him alive. Marami po napapasok lang sa eskwelahan, katulad ng kapatid ko, hindi mo na makikita. Pinick up na ng military. He was nineteen. So hubad siya, tinanong sa kanya, sino nag-recruit sa'yo sa rebolusyon? Di sabi niya, <laughs> ano ang rebolusyon? Aktivista ka, no? Ano po, nag-aaral po kami noon. Ah, mali ang sagot mo. Kung mali ang sagot mo, etong ulo mo, gaganyanin. Yung tenga mo na malakas, no? Clapping ang tawag doon. Tapos noon, mali na naman ang sagot mo, sino recruiter mo? Recruiter po sa ano? Sa rebolusyon, Pope. Suntukin ka. So nung dahil mali daw lahat ng sagot na binibigay niya, binasa yung kanyang paa, di ba naka, walang saplot yung paa niya. Binasa yung paa niya, nagtali ng live wire sa kanyang pin, sa ari niya, at kinuryente siya.